Ayan. Oh, ito. Ate, tatlo. Kaldereta daw, tsaka adobo sa gata. Oh. Ayan.
Tagtarin na, kuya.
Ah, tadtad. Ayan. Si ate, ayan. Siya yung nagtitinda. Ayan, tatlo. Tatlong adobo, ah, tatlong ah, braso ng duck. No? Galing ito sa Kenjill family. Yan. Dito tayo sa ah, ano ba ito? Ah, papuntang C six. Yan. So, ang pinapatagtag natin ay uh, duck, no? Request ito ng mga Kenjill Boys. So, maraming salamat nga pala sa ating sponsor, kay Mami Cheryl, ah, sa kanyang uh, pag-alaga sa Kenjill Boys at kay May Mastora. Maraming salamat sa inyo, Rosalia Tirao, at kay Mami Ann Javier. Salamat sa inyong uh, pagsuporta sa Kenjill Boys, Anna Bunico. Maraming salamat po, Shirley Punongbayan, Happy Lapos. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa inyong lahat. May Mastora, thank you, Mami Cheryl. Maraming salamat po. At sa mga tag- mga lechon.